Napadaan nga tayo dito sa Fiesta Filipino, dito sa downtown Calgary ginaganap ngayon. Napakadami ng pagkain, lahat ng mga pagkain na namimiss mo sa Pilipinas nandito na. Kaya kaberks, halika na, punta ka na dito. Enjoy mo naman yung araw na to para sa sarili mo. Pati si Momon TV nandito rin.
Welcome to Fiesta Filipino 2024.
Magandang araw mga kaberks, Chris Kusinero po at nandito tayo ngayon sa Fiesta Filipino at tayo mamamasyal ngayon dito sa...
Sir, hello po.
Pwede pa pagpa-picture sa'yo?
Oo, sige po. Okay lang po.
Pasensya na.
Okay lang, okay lang.
Naistorbo ko yung vlog mo.
Hindi, okay lang po.
Okay ulit, take two. Magandang araw mga kaberks, nandito ulit tayo sa Fiesta.
Si Chris!
Hello po.
Asan si Angelo?
Angelo, nasa work po.
Oh, grabe naman si Angelo.
Oh, masipag.
Mayayaman yan si Angelo na ngayon.
<laughs> Musta po?
Okay lang, ikaw.
Oh, shout out na.
Shout out mga kusineros, best friend and friends.
<laughs> Thank you po. Enjoy po.
Enjoy.
Thank you po.
Kaya to, matagal na tong vloggers.
<laughs> Thank you.
I'm a fan of him. I'm his followers also.
<laughs> Thank you.
Ano, intro take 3? Wag na, dire-diretso na natin i-vlog to. Nandito nga tayo sa Fiesta Filipino ngayon at pinasyalan natin. Ang dami ng pagkain dito, talagang mabubusog ka. Bawat booth nila rito, iba-iba yung mga klase ng pagkain nila. Para ka lang talagang nasa Pilipinas. Kaya kung pupunta ka rito, be ready magdala ka ng maraming pera dahil talagang lahat ng pagkain dito titikman mo sa sobrang dami ng mga na mismong pagkain sa Pilipinas. Nandito lahat. Kagaya nga ng mga pagkain nakahain ngayon, napakadaming pagkain dito. Talaga makikita mo kung gaano kadami yan. Sa murang halaga, makakatikim ka na. May dinakdakan, may siomay, may ano pa ba yung meron dyan? Meron din silang tapa, egg. Mukhang masarap nga talaga ang breakfast nila dito sa Rise and Shine Breakfast Place dito sa Calgary mga kaberks. Tapos lumipat naman tayo dito sa Kanto Food and Drinks. At yung mga pagkain din nila rito, mukhang masarap din mga kaberks. Silipin natin kung ano yung mga ihaw-ihaw nila rito. Talaga naman, na busy-busy sila sa pagsiserve ng mga drinks. Para ka lang talaga nandyan sa karinderya dyan sa tabi-tabi. Yung grilled chicken nila talagang sumisigaw sa bango. Talagang sinasabi na bilhin mo ko mga kaberks.
Sir, magandang araw kaberks.
Namiss nyo ba si Michael, yung pamangkin ni Tito Mango? Nandito na nga pala ulit siya. Dumating na siya galing sa bakasyon niya sa kanyang lolo at lola. Kaya makakasama na naman ulit natin siya sa ating mga susunod na mga vlogs. Grabe, sobrang dami talaga ng tao ngayon dito sa downtown. Lalo na dito nga sa area kung saan ginaganap ang Fiesta Filipino. Talagang sangkatutak ang mga Pinoy na magkikita-kita dito. May bago nga rin pala ditong booth ang Mang Inasar. Bago lang ito, baka pwedeng suportahan din natin. Kaibigan nga pala sila ni Tito Mango. At talagang ang haba ng pila nila.
Aabutin ka ng siyam-siyam pag pumila ka rin dito, pero sabi kasi nila ang sarap daw talaga ng chicken na Mang Inasar. Talagang maaasar ka daw sa kanilang pagkain. At ito nga pala si Chef Ray, siya nga pala ang may-ari ng Mang Inasar.
Hello po, sir.
Shout out sa ano, Bicol.
Yeah.
Kita nyo na pati si Sir sa sobrang asar niya, nakapag-shoutout na tuloy siya.
Meron pala tayong kaberks dito na taga-Yukon, mga kaberks. Kapitbahay lang ng Northwest Territories.
Ayun.
So, ilang taon na kayo dito sa Canada?
Magpo 4 years na.
4 years. Tapos galing kayo ng Yukon.
O, galing ako ng Yukon.
Anong ginagawa nyo dito ngayon sa Calgary?
Ito na familiarize dito sa lugar kasi mag-isang buwan pa lang. Yun.
Saan kayo dito sa Calgary, sir?
Sa Erin Meadow.
Ah, okay. O, sige po. Enjoy po.
Okay. Thank you, Idol.
Thank you po.
Okay.
Tapos nga lakad-lakad ulit tayo at mayroon na naman akong nakitang pamilyar na mukha. Yung asawa pala ni Momon TV nandito ulit. Saka sigurado, nandito na naman si Momon TV niyan.
Wala.
Chris, nagkita ulit tayo!
Walang iya.
Sinusundan ko talaga to si Boss Chris Kusinero eh.
<laughs> Oh, mga kaberks, nandito si Momon TV.
Yun oh. Eh. <laughs> Di ba?
Musta? Musta na?
Di kami nagpaplano pero nagkikita kami lagi.
Oo, totoo, totoo.
Ayun. <laughs> Thank you, thank you, thank you, Boss.
<laughs> Oh, sige, enjoy kayo rito. Alam ko nagba-vlog ka rin, ha?
Maraming salamat.
Sige. Salamat. Salamat. Magkano yung street food?
$12 plus tax.
Oh, pahingi ako isa.
So yung ganitong isang cup ng street food, aabutin ng $12. So expect mo na na dito talaga sa lugar na to medyo mahal, medyo pricey yung mga pagkain. Saka na-miss ko na talaga yung ganitong pagkain, kaya tabi muna natin yung ating diabetes at tikman muna natin to. Enjoy na lang muna natin ang pagkain dito. Makisaya na muna tayo. Fiesta Filipino tayo ngayon.
Masarap ba? Masarap? Sarap! Ano, panalo?
Yummy.
Kagat!
Kinagat ko na.
Oh, di ikaw na. <laughs>
Tikman mo, sarap.
Ang daming pagkain, kaya lang sobrang mahal. <laughs>
Napansin ko mahaba ang pila dito sa Fusion Box. So sabi ko siguro masarap yung mga pagkain nila rito. May order nga tayo ng pansit at saka ng spring roll.
Hi there, I watch your vlog.
Thank you, ma'am. Thank you. Thank you po. Pengi ako ng ano, nung pansit saka spring roll, saka ng chicken. Yung, oo.
Ang sasarap din ng mga pagkain dito sa Fusion Box at sigurado na talagang matatakam ka sa dami ng mga pagpipilian mo mga kaberks. At saka busy-busy din talaga sila.
Hello, ma'am.
Hi! Uy!
Hello, Kaberks.
Hi, Mr. Yeah, Kaberks. Mga Kaberks.
At enjoy na enjoy nga si Madam habang nagpe-prepare ng mga pagkain para sa mga umo-order at pati si tatay nandito na rin at talagang ang saya-saya nila.
Hello. Hello po. Musta po?
Hi! Mabuti. Nagpunta ka sa Kwan eh, Sunridge, di ba?
Opo, opo.
Nagulat ako, ang daming pinrepare na pagkain ni nanay sa atin. At saka si tatay masayang masaya. Thank you po, maraming maraming salamat po.
So yun mga kaberks, sobrang dami. Sobrang dami yung pinakain sa akin.
Fusion, mga kaberks, Fusion.
Thank you, sir. Thank you.
Thank you po, ma'am.
Lagyan po ng ano?
Ma'am, ano yung address nyo?
Visit na 156 6800 Memorial Drive.
Ano address ng Fusion? Ayun, 156 in Memorial Drive.
Yeah, yes po, yes po.
Okay po. Thank you.
Yeah, thank you. Thank you, sir.
Tara na, kaberks, kain na tayo.
Shout out! <laughs> Hello, taga Cagayan de Oro.
Ah, mga Cagayan de Oro. Aba.
Hello, J. Kamusta?
Video mo naman mga kaibigan ko today. Ang ginagawa mo dyan?
Tumutulong!
Sobrang busy sila talaga.
Number one yan ngayon.
So kain muna tayo, kaberks. Medyo marami-rami tong order natin.
Maraming salamat nga ulit sa Fusion Box. Salamat po ulit sa inyo. Tikman nga natin tong kanilang empanada. Uy, panalo rin. Masarap din. Saka maraming laman sa loob mga kaberks.
Shoutout sa kaibigan ko si Ray Mang Inasar.
Hello, sir. Kamusta kayo dyan, mga kusinero?
Number one ngayon sa Fiesta Filipino.
Mga kusinero dyan.
Pasyalan naman natin ngayon ang Heninger Toyota. Siyempre, pasyalan natin si Ma'am Cynthia Pineda saka yung kanyang pamilya nandito rin.
Hi, Kuya Chris!
Hello po, musta po?
Hello!
Vlog day tayo ngayon, vlog day.
Oh, welcome to Fiesta Filipino 2024. Si Kuya Alex.
Hello, sir.
Kuya Alex Tumang, realtor dito.
Hindi.
Pasyal po kayo dito last day. Although kapag pinost ni Kuya to, tapos na yung Fiesta Filipino.
Ngayon.
Pero maraming salamat sa mga bumisita dito sa booth namin ni Kuya Chris. And then, good luck dito sa winner. Ito-draw ko mamayang gabi. And then, salamat sa mga new followers ko. Less than 12,000 na, Kuya Chris.
Ayos, congrats. Congrats po, congrats.
Sikat na ako, Kuya Chris, kamukha mo.
Oo nga, taray.
Alam nyo na mga kaberks, kung kailangan nyo ng sasakyan, Toyota ang ating maaasahan, ang Toyota Heninger. Hanapin nyo si Ma'am Cynthia Pineda ng Toyota Heninger. Contact niya 403-926-9990. At talagang aasikasuhin kayo ni Ma'am Cynthia.
Thank you, Kuya Chris.
Thank you, mag-ikot lang ako.
Oh, sige.
Sir, thank you po. Ma'am, sir, thank you po.
Enjoy, Kuya Chris.
Thank you. Hello po, musta po?
Hi, Chris Kusinero!
Chris Kusinero!
Hello, Kuya Chris!
Promote na, promote!
Idol! Ay, thank you, Kuya! Skin Laser Genesis, namimigay po kami ng microdermabrasion at free underarm laser po. Grand opening na namin sa September 28 in front of Shinoxy Train Station. Thank you, Kuya Chris.
Ayun, phone number.
587-837-5404. Call lang po. Salamat, Skin Laser Genesis.
Thank you.
Kuya, salamat. Thank you, Kuya Chris.
Thank you po.
Sir Chris, kamusta po?
Hello po, musta?
Okay lang po. Hi, Sir Chris.
Free candy.
Ay, kapangalan niya po, Sir Chris din po siya.
Kamusta po?
Hello po, Sir Chris.
<laughs> Na attorney, but Kuya Chris na kusinero.
Tambay. Ah, okay.
Yes.
Salamat, Kuya!
Musta, sir? Mukhang masarap yung pagkain mo dyan ah.
Sisig to boss, like from Hungry Beast po.
Sisig?
The best. Chris Kusinero guys, follow nyo po, Kaberks.
Wow. Thank you, sir.
Talaga nga naman, oh, kahit saan ka malingat, talagang busy-busy silang lahat dito mga kaberks. At saka yung mga pagkain na talagang masasarap. Andito din pala ang authentic chicharon ng Pampanga na mabibili natin sa Edmonton mga kaberks.
Hello po.
Kondo.
Anong meron dito, sir?
Kondo, SMDC.
Kondo. Oh, kondo daw mga kaberks.
Yeah. Ito, siyempre, idol natin to. Siyempre, nakikinig sa 94.7 FM Radio Pinoy, Canada. Dito, welcome sa SMDC. Mabuhay ka, sir. Maraming salamat. Siyempre, binablog mo yung ating, siyempre, ang number one real estate and developer sa Pilipinas, SMDC.
Ayos.
Connect nyo na kay sir. At saka kay Mr.
Thank you.
Roniel Navarro, ha? At saka kay ma'am.
Right on, here.
Okay?
Ayos. Thank you, ma'am.
You're welcome.
Thank you po.
Diyos Tagina, mga kailian.
Hello, ma'am. Heritage College.
Yeah, this is Heritage College. This is a 100% online program. We can help you out all visas like international students, work permit, visitors visa, Canadian permanent residents are all welcome. So, pinaka mababang course namin is just 4 months, pharmacy assistant, all guaranteed practicum. So come and visit us, play, and all gift bags are for you.
Ayos. Any phone number to contact?
I have the phone number. It's 403-466-3373.
Ayun. Salamat po.
Alright, bawal maging tambay.
Thank you.
Alright, take care.
Hello po. Ano po meron dito?
Financial literacy campaign. We're promoting, we're doing teaching people free workshop. And then this is going to be free for everyone. But come and join us.
Okay.
And if you have any questions.
Okay, what's the phone number to contact po?
403-667-9740. It's Janet.
Okay.
Thank you.
Thank you. Thank you po.
And the team.
Thank you.
Thank you so much.
Marami pa sana tayong gustong interviewin pero busy silang lahat mga kaberks.
Mag-isa na naman tayo mga kaberks. Galing na tayo ng Fiesta Filipino. At ang dami nating kinain, ang dami nating na-interview. At mga kaberks natin na Pinoy na nandito. At nag-gather para sa Fiesta Filipino. So paano, hanggang dito lang. Maraming salamat sa inyo lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapag...